This is chicken adobo. Meron tayong Sprite. Chicken adobo in Sprite. Ah, diba? Ayan guys, pakuluan lang natin yan sa Sprite. Then, bago natin lagyan ng mga recados. Ayan, luto na naman ni Ate Neng adobong chicken yan. So, huli natin nilagay yung ano guys. Pinalambot muna natin yung ating chicken bago yung ating mga recados. Mamaya lang, lagay na natin yung iba pa. So, ayan, kakaiba yung ating luto ngayon guys. Maglalagay tayo ng pork and beans. Yan. Para sa ating chicken. Maglalagay din tayo ng soy sauce. At saka, syempre, ang ating pampalasa. So, yan na po siya. Yan po ay manamis-namis kasi meron siyang beans. At malapot yung ating sabaw. So, ayan na po. At maglalagay din tayo ng boiled egg. O, di ba kakaiba siya? So, yan po ang ating recipe now. Ang ating, hindi ko alam kung adobo.
To. Hindi siya adobo. Hindi siya lasang adobo. Pero masarap siya. Chicken and um, hand, uh, ano tawag dito? Chicken and pork and beans. And with boiled eggs. Ganon. So, ayan po guys. Maraming salamat sa mga nanonood. Sana nakapagbigay din ako ng <clears throat> tulong sa ating magluluto. Para-paraan ang pagluluto para sa masarap na ulam sa tanghalian. Ayan. Ayan. Lapot na siya. Ayan. So, yung papakulo natin sa Sprite para siya matanggal yung lansa niya. Mas gusto ko kasi unahin yung pagpakulo niya bago ilagay yung soy sauce kasi para hindi sisipsip dun sa ilalim ng chicken. At yung chicken ay malasang malasa talaga dyan dahil sa pork and beans niya. Bye-bye!